At napasabi si Kale ng, hindi ako makapaniwala kung gaano kadaling nilalabanan ng low-level player na ito ang Dark Elf Chief. Nakakaengganyong panoorin siya, ang ginagawa lang niya ay kontrolin ng maayos ang kanyang mga kasanayan, para bang sinasanay niya ang bawat galaw, bawat hakbang, bawat strike, nakakamangha. Sa mga nakaraang linggo, sunod-sunod ang maling pagpili ko ng mga gamer para sa aming team, pero ngayon, sa wakas, parang may nakita akong bituin na sumisikat, isang bihirang talento. Kailangan ko siyang i-scout para sa Nick, hindi ko dapat palampasin ang pagkakataong ito. Channel Argon, kailangan ko agad tawagan ang nag-post ng video na ito. Sa kanyang determinasyon, agad niyang kinuha ang kanyang telepono at hinanap ang contact details ng nag-upload ng video. Buo ang loob ni Kale na makuha si Haiwano para sa kanilang team. Alam niyang ito na ang simula ng isang bagong yugto sa Nick Management. Sa bahaging hilaga ng Black Forest, makikita ang isang Meadow Orc na pinatay. Napasabi ang ibang Meadow Orcs na isang tao ang pumatay sa kanilang kasama. Ang tao na pumatay sa Meadow Orc ay si Haiwano, at inutusan niya si Teng Yi na mag-cast ng buff sa kanya. Agad na sumunod si Teng Yi sa sinabi ni Haiwano. Pagkatapos mabigyan ng buff ni Teng Yi, si Haiwano ay agad siyang sumugod sa mga Meadow Orcs at napasabi, mas mabilis talaga ang pag-level up ko kumpara noon, noong ako pa si Meleegod, isa ako sa mga unang gumamit ng arena at wala akong sapat na impormasyon o mga item, kumpara noon, ang paglalaro ngayon ay mas madali na, at dahil late ako nagbalik sa arena, kailangan ko magsikap at magmadali kumpara sa iba. Pagkalapit niya, agad niyang pinatay ang mga Meadow Orcs na makita niya. Pagkatapos, binuksan niya ang kanyang status window at nakita na siya ay level twenty-four, warrior na, ang kanyang title, Warrior Acknowledged by Khan. Ibinahagi niya ang kanyang stat point sa kanyang strength limampu't lima, dagdag sixty-eight, health forty, dagdag fifty, agility limampu, dagdag twenty-eight, at mana thirty at ang natitira na lamang ang unused stat points niya ay lima. At sabay sambit niya ang mga Meadow Orcs na ito ay wala nang match sa akin ngayon at pakiramdam ko na lalo akong lumalakas. At binuksan din niya ang pet status window ni Teng Yi. Nakita niya na si Teng Yi ay level fifteen na at isang Marionette Bear, title, Ertabas Island, Affinity, labinlima, ang kanyang mga stats ay, Strength thirty-five, Health fifty, Agility thirty-five, Mana siyamnapu, ang kanyang mga skills, Bear Spirit, Forest's Blessing. Level fifteen ka na, sambit ni Haiwano, nabasa ko tungkol sa mga rate ng pagtaas ng stat para sa mga alagang hayop sa community forum. Para sa mga uncommon pets, tumataas ito ng tatlo hanggang lima puntos. Para sa mga rare pets, tumataas ito ng anim hanggang pitong puntos. Para sa mga unique pets, tumataas ito ng walo hanggang sampung puntos batay sa mga rate ng pagtaas ng stat na ito. Tiyak ako na ang Teng Yi ay isang unique pet, mahusay ang kanyang buff skills, at magiging tank pa siya sa hinaharap, naka-jackpot ako sa kanya.
Hoy, Master, pagod na ako, alagaan mo ako, reklamo ni Teng Yi. Kailangan ko lang siyang turuan ng kaunting asal, sabi ni Haiwano. Makalipas ang isang minuto, makikita na may bukol na sa ulo si Teng Yi. Siguraduhin mong huwag mag-iwan ng anuman kapag nagfa-farm ka ng mga item, naiintindihan, sambit ni Haiwano kay Teng Yi. Talagang kuripot ka, Master, sambit ni Teng Yi. May nakita si Haiwano na kumikinang sa kamay ng Meadow Orc kaya agad niya itong nilapitan at nakita niya ang isang kwintas. Hindi ko inasahang makakahanap ako ng item na ito dito, sambit niya, hindi ko pa ito nakikita kahit kailan. Lumitaw ang isang status window sa kanyang harapan na may nakalagay, natanggap mo ang bagong quest, tagapagmana ng tribo ng Meadow Wolf. Isang quest, at ang quest ay, tagapagmana ng tribo ng Meadow Wolf, natuklasan mo ang buto ng kwintas na pagmamay-ari ni Konkon ang susunod na puno ng tribo ng Wolf. Na nawawala, ibalik ang buto ng kwintas sa kasalukuyang puno na si Lakan at ang antas. Grado, di dagdag kondisyon, ibalik ang buto ng kwintas kay Lakan zero over one gantimpala, karanasan puntos babala, sa pinuno na si mas mababa Lakan mas mahigit ay lilitawang lamang kapag ikaw ay kinikilala ni mas mababa Dakan mas mahigit, ang boss monster at kampiyon ng Meadow.
Ito ba ay delivery quest? Sambit ni Haiwano. At ano ang ibig sabihin ng makilala ng isang boss monster?
Nagtataka si Teng Yi, ano ito, Master? Ano ang tinititigan mo, sambit ni Teng Yi. At si Campion Dakan ay isang boss monster na may mataas na level ng kahirapan, at malaki ang posibilidad na si Puno Lakan ay isang N P C. Hindi makapaniwala si Teng Yi, hindi ko pa narinig ang isang quest o N P C na ganito noon, baka ito'y isang malaking pagkakataon para sa akin. At sumimangot si Haiwano, pero kailangan ko munang maabot ang kahit level thirty para makumpleto ang didagdag grade na quest, kailangan ko pa ng apat na level, pero, kahit paano, alam ko na kung ano ang gagawin ko ngayon at inilagay niya muna ang kwintas sa kanyang status window. Nalilito si Teng Yi sa mga sinabi ni Haiwano, ngunit bago pa siya makapagtanong, bigla siyang hinayla ni Haiwano at nag-umpisa silang tumakbo. Tara na, manghuli tayo, Teng Yi, at kailangan kong mag-level up ng todo. At nabigla si Teng Yi at napasigaw, pwede bang magpahinga muna tayo at ito ay isang pang-aabuso sa alaga, at gago ka talaga Master, sambit ni Teng Yi. At lumipas ang ilang oras ng pangangaso ni Haiwano, at nagkalat na sa paligid niya ang mga bangkay ng goblin, pagod na pagod na siya, ngunit alam niyang kailangan pa niyang magpatuloy. Ang hirap na mag-level up, bulong niya sa sarili habang tinitignan ang mga kalaban na napatay niya, mukhang hanggang dito na lang ang kaya kong gawin ng mag-isa. Mag-isa, hindi mo ba ako naririnig na nag-cheer mula sa likod, gago ka, Master, biglang sigaw ng kanyang kasama, na si Teng Yi na kanina pa nakatambay at nagmamasid.
Napangiti si Haiwano sa inis ng kasama, mas mabilis nga siguro akong magle-level up kung may kasama, pero kailangan kong makahanap ng taong mapagkakatiwalaan ko sa lahat ng pagkakataon. Hoy, Master, nakikinig ka ba sa akin? Sambit ulit ni Teng Ikamakawi pa. Bago pa makasagot si Haiwano, bigla niyang narinig ang malakas na pagsabog, agad siyang napalingon sa pinanggalingan ng ingay, kita sa mata niya ang pag-aalala. Ano yun? Parang isang malakas na bomba ang sumabog, o baka isang magic spell, bulalas niya habang hinihigpitan ang hawak sa espada, handa sa anumang panganib. At lumipat ang eksena sa isang lalaki na bihasang mage na si Mason. Narinig ni Haiwano kamakailan ang mga pagsabog na gawa ni Mason habang nagpapasabog gamit ang kanyang mga spell sa mga orc, gamit ang kanyang five ball, agad niyang pinasabog ito patungo sa harap ng isang malaking orc, tumama ang kanyang spell ng direkta sa mukha ng pinakamalaking orc, na agad na nagresulta sa pagbagsak nito. Habang pinagmamasdan ni Mason ang mga nasunog na orc, napaisip siya, nakapatay na ako ng sampung orc, pero masyado ko nang naubos ang mana ko, halos ubos na rin ang aking mga mana potion, mukhang kailangan ko ng umurong at magpahinga. Habang iniisip ni Mason ang susunod na hakbang, napagtanto niya na may limitasyon talaga kapag nag-iisa kang lumalaban bilang isang mage laban sa mga orc sa mundong ito. Habang nagpapahinga siya, biglang may nagsalita sa kanyang likuran, sa kanyang gulat, agad siyang naghanda ng pag-atake, napaisip siya, isang halimaw ang nasa likod ko, pero hindi pa ako nakakapagpahinga ng sapat para makabawi. Agad niyang pinakawalan ang kanyang fireball patungo sa kanyang likuran, nang mabitawan niya ang kanyang pag-atake at napagtanto niyang isang tao pala ang kanyang inatake, buti na lang at nakaiwas si Haiwano, at sa balikat lang siya nataman. Agad na humingi ng tawad si Mason sa kanyang nagawa, napakamot sa ulo si Haiwano at napasabi, masyadong delikado yun. Buti na lang naiwasan niya ang spell ko mula sa napakalapit na distansya, sambit ni Mason sa sarili. Okay lang, kasalanan ko kasi bigla akong sumulpot, sagot ni Haiwano at ang pangalan ko ay Haiwano. At ako rin si Mason at paano kita matutulungan, tanong ni Mason kay Haiwano. At habang nag-uusap sila, napaisip si Mason, sino ba ang taong ito, ang weird ng kasuotan niya, at yung teddy bear na hawak niya, mas nagpapasuspecha pa. At napasabi din si Haiwano sa kanyang isip ng malalakas ang kanyang mga spell at mabilis siyang mag-cast nito, masasabi ko na mahusay siya. At napansin ni Haiwano ang pagiging mag-isa ni Mason at nagpas siyang magtanong, napansin kong mag-isa ka. Ano sa palagay mo kung maghunting tayo ng magkasama bilang isang party? Nagulat si Mason ngunit sumagot, isang party, oo, huwag kang mag-alala. Kaya kong patunayan ang aking kakayahan, sagot ni Haiwano ng may kumpiyansa. Habang pinagmamasdan ni Mason si Haiwano, napaisip siya, hindi pa ako nakarinig ng isang Parker na may napakaraming kakaibang bagay tungkol sa kanila. At base sa paraan ng pag-iwas niya sa aking atake, hindi siya ordinaryong manlalaro.
Matapos ang ilang sandali, sumagot si Mason, mahirap ang maghunting mag-isa, kaya baka magandang pagkakataon ito. Okay, magplano tayo ng magkasama bilang isang party, ani Haiwano. Nagkasundo na nga sila at nagkamayan bilang pagkilala sa isa't isa. Naramdaman nilang ang kanilang alyansa ay magbibigay sa kanila ng lakas at kumpiyansa sa mga susunod na laban. Samantala, sa kabilang banda ng Kagubatang Itim, Black Forest, may isang pangkat ng mga orc na naglalakbay. Biglang lumitaw ang isang mandirigma na may suot na makapal na baluti. Ang kanyang mga galaw ay mabilis at walang pag-aalinlangan, sa isang malakas na pag-atake, at nahati ang katawan ng isang orc sa dalawa at ang kanyang espada ay kasing talam ng kanyang determinasyon. At nagsalita ang kanyang kasama at sabay sabi, "Sean, dapat magsaya ka pa habang narito tayo," sabi ni Gain habang pinagmamasdan ang paligid. Ang nakakainis ay nakakainis, sagot ni Sean na may bahid ng inis. Well, utos ng guildmaster ito at wala tayong magagawa, dagdag pa ni Gain habang nagkibit balikat. Ang pangalan ng lalaking nakaarmor ay si Sean at siya ay miyembro ng Black Skull Guild, isang kilalang guild na kinatatakutan sa buong mundo. Ang lalaking mahaba ang buhok naman ay si Gain, isa rin siyang miyembro ng Black Skull Guild, kilala sa kanyang husay sa paghawak ng espada. Habang naglalakad sila sa gubat, tinanong ni Gain ang kanyang kasama na si Junwoo, "Kumusta ang paghunting mo, hindi ka ba nag-aalala?" Sabay sagot ni Junwoo, "Syempre, Sunbae, ito ang unang pagkakataon kong maghunting ng ganito. Ako nga pala si Park Junwoo at ako ay isang miyembro ng kilalang Black Skull Guild," sabi ni Junwoo na may pagmamalaki, "Ang aking I D ay nabura sa isang aksidente dati, pero dahil pinahalagahan ng mga nakatataas ang aking mga kontribusyon, inutusan nila akong gumawa ng bagong I D at sumama sa inyo sa paghunting para bumalik sa aking dating sarili." Nagpatuloy si Junwoo, "Makikita ko kayo at ipadadama ko ang galit ng aming guild, salamat sa aking mga sunbae." Habang nag-uusap sila, napansin ni Gain ang kakaibang katahimikan sa paligid. "Hindi ako nakakakita ng maraming orc ngayon, mayroon bang ibang party dito?" tanong niya kay Sean. "Ang layunin natin ngayon ay matulungan kang umabot sa level twenty-five, pero sa bilis ng takbo ng mga pangyayari, mukhang hindi ito posible," sabi ni Gain na may halong pag-aalala. Napasabi sa isip si Sean, mahirap puksain ng mga orc ng ganito kabilis, kailangan ng higit pa sa isang party o dalawa para magawa ito. Biglang sumigaw si Junwoo, "Sunbae Nims, may orc na nagre-regen doon, aayusin ko ito, pakiusog." "Hey, Junwoo," tawag ni Sean habang binabaling ang atensyon kay Junwoo. Nabigla ang kanyang mga kasama sa ginawa ni Junwoo at takbo nito papunta sa orc. Makikita ang maraming bangkay ng orc na nagkalat sa paligid, at ang may gawa nito ay sina Haiwano at Mason.
Nagsalita si Mason kay Haiwano, buti na lang nagparty tayo, mas mabilis ang progreso natin kumpara nung mag-isa lang ako. Oh, naka-level up na ako, sagot ni Haiwano, una, ia-aggro ko ang mga orc at ilulur sila sa isang lugar. Gagamit si Mason ng ranged magic para atakihin sila, tapos, lilinisin ko sila pagkatapos, paulit-ulit lang namin ginawa ito, pero mas mabilis na ang pag-level up ko ngayon, sabi ni Haiwano na may ngiti.
Biglang sambit ni Teng, Midge, ang galing ng mga kakayahan mo. Papayagan kitang maging alipin ko.
Haha, ang cute ng maliit na bear, sabi ni Mason. Sabay sabi ni Haiwano kay Teng, sigurado ka bang okay lang sa'yo yun? Ang unang bati niya ay isang magic arrow, nakalimutan ko na weapon terror pala yun. Napasabi si Mason, parehong may kasalanan ng magkabilang panig, natakot lang ako agad, hindi ako nag-a-attack ng tao. Hey, Master, may isa pang halimaw na lumitaw, sabi ni Teng E. Ako na ang bahala dito, itabi mo muna ang mana mo Mason, sabi ni Haiwano. Okay, Haiwano, sagot ni Mason, bigla na nga niyang sinugod ang orc na nasa malapit at agad niya itong napatay gamit ang isang malakas na pag-atake, ngunit may biglang sumigaw na napapalapit sa kanya. Nang makita niya ito, agad niyang naalala ang dating kalaban na kanyang nakalaban, galit na galit si Junwoo nang makita niya si Haiwano, ikaw na naman. Paano kaya kung mag-delete ng character pero may bago, sigaw ni Junwoo kay Haiwano, ikaw ang bastos na yun dati. Biglang sinipa ni Haiwano ang mukha ni Junwoo, sa lakas ng sipa, napatalsik siya at bumagsak, nagkatanggalan ang mga ngipin niya, at lumabas ang dugo sa ilong niya. Oh my, akala ko halimaw ka, pasensya na, sabi ni Haiwano. Biglang dumating ang mga kasama ni Junwoo at agad siyang inalalayan. Napasabi si Haiwano kay Mason, hindi naman talaga kasalanan ko, natakot ako, tama ba? Hindi naman nakasagot si Mason, sabay sabi ni Junwoo, sinadya mong tamaan ako no at Sunbay names, siya yung lalay, na dahilan kung bakit na-delete ang I D ko. Naghihintay akong makita ka muli, ikaw ang bastardo na nag-delete ng I D ko at pinagtuturo niya si Haiwano at tila galit na galit siya at tinanong ni Haiwano kung ano nga ulit ang pangalan niya at sinabi niya ang dati niya pangalan kay Haiwano Juno, ang pangalan ko, sigaw niya na galit. At si Mason, na tila naguguluhan, ay lumapit at tinanong niya si Haiwano nang kilala mo ba siya? Sumagot si Haiwano, siya ang kaibigan kong medyo mabagal na natalo sa akin sa character deletion duel. Nagpanteng ang tenga ni Juno sa narinig. Sino ang tinatawag mong kaibigan? Sigaw ni Juno, kasama ko ang dalawang leader ng guild ko ngayon, patay ka na. Sinabihan ni Gain si Juno na kumalma, kalma, bago pa kami makialam, ngunit tila hindi ito narinig ni Juno dahil puno ng galit ang kanyang isip. Sabay sabi ni Haiwano, bantayan mo ang bibig mo, sino ang kinakausap mo, at kahit kung makialam kayo, hindi ako takot sa Rotten Skull Guild, o kung anumang tawag dyan. Napanganga si Gain sa sinabi ni Haiwano at mabilis na tumugon, Black Skull ang pangalan ng guild namin.
Mukhang nasa level sixty ang dalawang yun, hindi nila tayo sasaktan, hindi ba? Tanong ni Mason na halatang nag-aalala siya at sabay sabi ni Haiwano, Mason, huwag kang makialam, kung haantong sa duel, dapat handa tayo. At paalis na sana sina Gain at Sean ngunit pinigilan sila ni Junwoo, at sayang lang ang oras, umalis na tayo, sabi ni Sean na halatang naiinip na, oo, abala na kami sa pangangaso, dagdag ni Gain. Kung ganun, wala akong magagawa kundi i-report ito sa mga nakatataas, sagot ni Junwoo na may halong pananakot. Biglang napalingon ang dalawa sa kanya. Sinabi at sasabihin ko na tahimik na umalis ang dalawa matapos marinig ang pag-aalipusta ng isang manlalaro sa aming guild. Kaya pakisamahan ninyo ako at magsusorry ako sa inyong dalawa mamaya, dagdag ni Junwoo habang nakatitig ng seryoso sa kanila. Napahinga ng malalim si Sean at sinabihan si Junwoo, mayabang na bastardo. Bigla niyang inihampas ang kanyang sandata sa mukha ni Junwoo, at sa lakas ng paghampas niya, agad na bumagsak si Junwoo. Kung ganun, mas mabilis kami makakapangaso kung mawawala ka at ang iba pang grupo sa paligid, sabi ni Sean na puno ng galit. Pero para iba ang pinagkadinig ni Haiwano at sabay sabi niya, oh, hahamunin mo ako ng duel, pero tinatanggap ko lang ang character deletion duels, sambit ni Haiwano. At sabay sabi ni Mason, ano ang ginagawa mo, ang character mo ay made delete kung matatalo ka, at sabay sabi ni Teng I, ano mangyayari sa akin kung matatalo ka, Master? Sa tingin ko ma-delete ka rin, ano, tugon ni Teng I. At sabay habol na sinabi ni Haiwano sa tatlo, kung lalaban kayo sa amin, gusto ko lahat kayo tatlo ang gagawin ito, ang mga panuntunan ay ganito, ang mananalo ay kukunin lahat ng gamit ng natalo, at ang matatalo ay kailangang i-delete ang kanilang character, gawin natin ito na Team P V P, hamon ni Haiwano. At napakayabang mo para sa isang level twenty na player at tinatanggap ko ang hamon mo, sabi ni Sean na puno ng kumpiyansa. At ang Team P V P ay kung saan ang bawat koponan ay magpapadala ng isang manlalaro para labanan ang isa pa. Ang mananalo ay magpapatuloy at lalaban sa susunod na manlalaro mula sa kalaban na koponan. Ang duel ay magpapatuloy hanggang sa mauubos ang manlalaro ng isang koponan at matatalo, paliwanag ni Haiwano habang naghahanda para sa labanan. Nagkatinginan ang tatlong lider ng guild, at sabay-sabay nilang tinanggap ang hamon ni Haiwano. Ang paligid ay napuno ng tensyon habang naghahanda ang bawat koponan para sa kanilang huling laban. At ang unang laban ng manlalaro ay si Haiwano laban kay Sean at katapusan mo na ngayong oras na ito Haiwano, sambit ni Gina, puno ng galit. Tahimik, Park Juno, sagot ni Sean ng malamig at matatag, habang naglalakad papunta sa arena, narinig ni Haiwano ang tanong ni Mason, Haiwano, sigurado ka ba tungkol dito? Bago pa man makasagot si Haiwano, narinig niyang sabay sabi ni Teng Yi, isusumpa kita kapag natalo ka, Master. Ngumiti si Haiwano at nagsalita ng may kumpiyansa, huwag kang mag-alala, matatapos to ng mabilis.
Nagsimula na ang laban at nagpaalala ang status window na nagsimula na ang laban nila at tumayo si Sean ng matikas at puno ng determinasyon. Tatapusin kita sa isang bigwas, marami kaming gawain ngayon, sabi niya, na ang boses ay puno ng kumpiyansa. Ngunit hindi natinag si Haiwano at sumagot siya ng buong tapang, hindi kita matatapos agad dahil sa pagkakaiba ng ating mga level. Kaya tatapusin ko ang laban na ito sa loob ng sampung pag-atake. Napatigil si Sean, nagulat sa tapang ng kanyang kalaban. Naiintindihan ko na kung bakit sobrang inis ni Park Juno sa iyo, sambit ni Sean habang hinahanda ang kanyang sarili. Agad niyang sinugod si Haiwano, ang mga matay nagniningas sa galit at determinasyon. Ngunit kahit na nasa harap na ni Haiwano ang kalaban, hindi man lang siya kinabahan. Bago pa tumama ang pag-atake ni Sean, kay Haiwano ay mabilis na umiwas si Haiwano at sabay atake kay Sean. Sa isang iglap, nagawa ni Haiwano na masugatan si Sean sa leeg. Yan ang unang pag-atake pa lang, sambit ni Haiwano na may ngiti sa labi. Nagulat din ang mga kasama ni Sean sa bilis ng pangyayari. Paano nagawa ni Haiwano na masugatan si Sean sa isang pag-atake lamang? Napasambit si Mason, iwasan mo ang galaw ng espada niya at sabayan mo ng pag-atake. Sunod-sunod na pinakawalan ni Sean ang malalakas na pag-atake, bawat isa'y puno ng galit at lakas. Ngunit parang wala lang kay Haiwano ang mga ito, madali niyang iniiwasan ang bawat pag-atake ni Sean na tila ba alam niya ang susunod na galaw ng kalaban. Bakit hindi ko matamaan ang kahit isa sa mga pag-atake ko? Sigaw ni Sean, ang mukha'y puno ng pagkadismaya.
Ang level ng karakter at mga gamit ko ay mas mataas kaysa sa kanya.
Paano niya ako napag-iiwanan ng ganito? Napansin ni Haiwano ang pagkasorpresa ni Sean. Tumigil siya sandali at tiningnan ang kanyang kalaban. Mukhang nagulat ka, sabi niya, lahat ng tao ay nag-aakalang hindi sila matatalo basta't mas mataas ang level nila kaysa sa kalaban. Ngunit ang tunay na laban ay hindi lang nakasalalay sa level at gamit, ito'y tungkol din sa estratehiya, bilis, at diskarte. Patuloy ang laban, bawat pag-atake ni Sean ay tila mas nagiging desperado, ngunit si Haiwano ay nananatiling kalmado. Ang bawat galaw ay pinag-isipan. Isa pa, sabi ni Haiwano, hindi lang sa level at gamit nasusukat ang lakas ng isang mandirigma, ang tapang, determinasyon, at karanasan ay mahalaga rin. At biglang sumugod si Haiwano kay Sean, na ikinagulat ng niya at napilitang umatras, bagamat mabilis na bumawi si Sean sa pamamagitan ng pag-atake, nagawa ni Haiwano na umiwas ng walang kahirap-hirap, may kasamang ngiti sa kanyang labi, sinabi ni Haiwano. Sa arena, ang pagiging mas mataas ang antas o pagkakaroon ng mas magagandang kagamitan ay hindi palaging nagtatapos sa tagumpay, ito'y laro ng estratehiya.
Habang iniisip ni Sean ang narinig niya at biglang sumalakay muli si Haiwano, nakakita siya ng pagkakataon at hindi niya ito pinalampas. Ang kanyang suntok ay tumama sa baba ni Sean, na nagdulot ng matinding pinsala. Sa lakas ng suntok, natanggal ang helmet ni Sean at tumilapon ito sa malayo, ngunit hindi pa doon natapos si Haiwano, agad niyang sinundan ito ng isang malakas na pag-atake sa leeg ni Sean, na nagpabagsak dito. Habang bumabagsak si Sean, sinabi ni Haiwano, may paraan para magsanhi ng pinsala sa iyong kalaban kahit mas mataas ang kanilang antas, hindi lamang sa lakas kundi sa estratehiya rin. Sa pamamagitan ng tatlong tamang atake, maaari mong pababain ang kanilang dugo ng paulit-ulit, kahit na tumatagal. Sa paraang ito, maaari kang humarap sa isang kalabang mas mataas ang antas. Haiwano, alam ko na magaling siya sa pagkontrol ng kanyang mga kasanayan, pero hindi ko akalain na ganito siya kagaling, sambit ni Mason ng paghanga kay Haiwano. Hindi makapaniwala ang lahat na natalo ni Haiwano si Sean sa tatlong atake lamang. Tahimik ang paligid habang nakatayo si Haiwano sa gitna ng harap ni Sean at tinanong ni Haiwano ang dalawa kung ano pa ang ginagawa nila at sino ang susunod na makikipaglaban sa akin, sambit niya, at sa harap ni Teng Yi at Mason tila nagbigay ng bagong pag-asa at inspirasyon si Haiwano sa kanila.